Sa gitna ng kaguluhan at pagbabago, isang bansa ang naghahanap ng kanyang tunay na pagkakakilanlan. Ang mga anino ng nakaraan ay nagbabanta sa kasalukuyan, habang ang hinaharap ay puno ng kawalan ng katiyakan na nagbibigay ng isang makatotohanang sulyap sa mga hamon na kinaharap ng ating mga ninuno at nagpapaalala sa atin ng patuloy na pakikibaka para sa tunay na kalayaan. Ito ang kwento ng kahapon, ngayon at bukas ni Aurelio Tolentino.
Mag-inuman, magsayawan.
Si Asal Hayop ay ipagdiwang!
Ipagdiwang!
Mapala ang kanyang buhay.
At lumawig habang araw.
Habang araw!
Dangal niya'y huwag dadalawin ng siphayo'y ng hilahil.
Huwag dadalawin!
Dangal niya'y magluningning sa ligayang sasapitin.
Magluningning!
Madlang puri, madlang biyaya sa kanya'y sumagana.
Sumagana!
Madlang yaman, madlang tuwa, sa kanya'y lumawig nawa.
Lumawig nawa!
Katoto't giliw, mga kaibigan, sa inyo'y salamat ng habang buhay. Ang inyong nais tungkol sa akin ay biyaya ang aking sasapitin. Kayo ang dangal ko, at kayo ang tunay, ang tanging suhay ng aking buhay. Mag-inuman, magsayawan, mag-awitan, limutin ang kalumbayan.
Mag-inuman!
Mga walang loob! Mga walang damdamin! Ano't kayo'y nangangagsaya? Ang ating bayan ay nagluluksa! Mga walang puso! Mga walang dangal! Nahan ang inyong pangako na kayo'y dadamay sa ating bayan! Asal hayop!
Masdan niyo si Inang Bayan, ang buwisit at mapangaway. Humayo ka, Inang Bayan, at huwag sabihin ng patay. <laughs> Mag-inuman!
Mag-inuman! Wag! Huwag niyong lagukin! Huwag niyong inumin! Ang mga alak na may lamang lason! Ang mga kaluluwa niyo ay malilinggatong! Kayo, kayo, kayo ay isusumpa ng panahon! <laughs> Hayo at mag-isip ng katutunguhan! Hayo at bakahin ang mga kaaway!
Magsayawan!
Magsayawan! Mga walang kaluluwa! Ang inyong kasiyahan ngayon ay paglustang tunay sa ating marangal na lipi. Ano? Hindi ba ninyo nararamdaman sa ibutod ng inyong mga puso ang lamig na kamatayan ng bayan? Hindi ba kayo nangangahiya sa inyong mga sarili? Na nga kayo'y nangangagsaya sa harap ni Haring Bata na magiging anak ni Hangiskang?
Mahusay manalumpati ang ating ina, ang mapangaway.
Asal hayop!
Bigyan ako ng kaunting alak!
Kami man! Ako man!
Kita ninyo? Kita ninyo'y kusang humihingi. Pagkakitang hindi natin siya alintanahin, mahusay Inang Bayan. Heto ang alak, alay ko sa iyo. Mag-inuman!
Mabuhay si Asal Hayop!
Mabuhay! Sumpain nawa ni Bathala ang hindi taos-puso magsisi sa paglapastangan sa araw na ito. Ito ang tunay na araw, ang kahimbal-himbal sa Balintawak. Sumpain nawa ni Bathala! Taos-puso ko yaring sumpa. At sa katunayan, ay ayan!
Inang Bayan! Mangangaway!
Huwag! Bitiwan mo, Asal Hayop!
Asal hayop! Paglapastangan sa akin ay nahulog na sa apo. Sa kamay ni Mandaragan ang taksil mong kaluluwa, maging kayong mga nakianib sa kanya. Kayong mga anak kong pinakamamahal ay nangahawa man din sa kanyang sawing palad.
Dinusta niyo sa libingan ang dangal ng inyong mga ninuno. Kailanman ay hindi ko inakalang hindi ko kayo maihahalubilo sa mga angkang nagkalat sa dulong silangan. Mga anak ko, mga bunsong ginigiliw, kayo'y mga nangangaligaw. Panumbalikin ninyo ang inyong loob at pagsisihan ang paglapastangan sa akin at sa dakilang araw ng pagkalugsa. Kapag nilimot ninyo ang araw na ito, ay inyo ring lilimutin ang libingang luksa ng inyong mga magulang. Ayan! Tanawin ninyo sila! Sa mga libingang iyan nakalagak ang mga buto ni Gatsilaan, Bituin, at laksa-laksang bayaning kawal ng bayan. Oh, yayamang nilapastangan nyo ang araw na ito at ang libingang iyan. Yayamang dinusta nyo ang dakilang pangalan ng inyong mga ninuno. Yayamang inilublob nyo sa pusali ng kapalamarahan ang banal na kasulatan ng ating maharlikang lipi. Ay ipagpatuloy na ninyo ang inyong mga baliw na kasiyahan. Pagpatuloy na ninyo, mga anak kong ginigiliw. Ngunit pakiusap ko lamang ay sa ibabaw nila, sa ibabaw ng libingang iyan. Doon ninyo inumin ang inyong mga dalang alak. Doon kayo ay magsisayawan at magsiawitan. Doon nyo sambilatin at yurakan yang dalang sabit. Doon ninyo huwag huwatang lupakin inyong mga sariling dangal. Mga anak ko, mga bunsong ginigiliw, ako sa inyo'y paalam. Ako sa inyo'y paalam.
Mga kapatid ko, o ano't kayo mga nangalulumbay? Dahil ba sa pag-aalala sa nugsong buhay ng bayang ito? Ah, tunay nga!
Magsabi ka!
Ibig baga ninyong bawiin itong bayang sinamsam sa ating mga magulang?
Ngayon din!
Ngayon din!
Tayo na't masanduta ang lahat!
Tayo na!
Mga mangmang, ang mga taong ito'y walang pinag-aralan. Mabuti pa ang hayop, mabuti pa ang kalabaw, mabuti pa ang aso, mabuti pa ang mga hayop ay marunong magsibuhay at marunong mamuhay. Ngunit ang mga taong ito ay hindi! Nananahimik ang ating mga magulang. At ano, ipaghihiganti ko? At anong mangyayari? Mabubuhay ba silang muli? Ipaglalabang ko ang inang bayan. At bakit pa? Mas mabuti na lang magkaroon ng salapi na alipin kaysa naman sa malaya, ngunit mahirap. Mga hangal! Mabuti nga, hahanapin ko muna ang Intsik. Hahanapin ko muna si Haring Bata at ipapagbigay alam sa kanya ang mga nangyari dito. Mukhang salapi na naman ito.
Asal hayop.
Haring Bata, ako po ay sumasayapak sa inyo. Dakila at marangal na Haring Bata.
Salamat!
Ako po talaga'y paparoon sa inyong bahay upang sabihin at ipagbigay alam ang aking nalalaman.
Ano yaon?
Si Tagay Ilog at lahat ng kanyang mga kasama, napawang kapatid at kapatid ko na rin. May balak sila. May balak silang pag-aaklas upang ikaw ay bakawin.
Asal hayop! Ika'y isang tunay na lapastangan. Mapaglilo!
Tunay?
Tunay po.
At bakit daw?
Ibig daw po nilang mabawi ang kanilang kalayaan.
Mga masiging! At saan na nga roon?
Ewan po, hahanapin ko sila at papakialaman ang kanilang mga lihim. At sa gayon, bumagsak sila sa inyong mga kamay.
Ika'y isang tunay na buhong asal hayop. Sumpain nawa ni Bathala ang iyong kaluluwa sa kaibuturan ng lupa.
Salamat! Talasan mo ang iyong mata at tenga. Ito ang salapi mong bayad. At kung sakaling mahulog sila sa aking kapangyarihan, ay dadagdagan ko ang salaping iyan at iluluklok kita sa mataas na katayuan.
Maraming salamat po.
Hihintayin kita mamayang gabi sa aming bahay at ipagbibigay alam mo sa akin kung ano ang kanilang panukala. Ito ang tandang ilalahad mo sa taliba upang ikaw ay papasukin.
Asahan po ninyo.
<laughs> Heto, heto ang salapi. Heto ang tunay kong inang bayan. Heto ang bathala. At mas madadagdagan pa at mas tataas ang aking katungkulan. <laughs>
Walang puri!
Tagailog! Hinahanap kita.
Ako'y gayon din, kita'y aking hinahanap.
Sasalakay baga tayo kay Haring Bata.
Oo, bukas, kayo manda at kay kasama.
Paano ang paraan natin gagawin?
Ako'y kunwari magdadala ng buwis.
Mahusay, at saan naman tayo dadaan?
Sa tabing dagat ang kalahati at ang kalahati naman ay sa diliman. Oo, eto na! Ang ating mga bayaning kawal, kasama ang kababaihang tagapagsiyasat ng sugatan.
Tagailog, narito na kami!
Hintayin pa natin ating mga ibang kasama.
Ako'y kasama ninyo, ngunit ako'y aalis muna.
Hihintayin ka namin dito at dahil dito tayo magmumula sa pagsalakay kay Haring Bata.
Asahan nyo na ako'y darating, at asahan nyo kung saan kayo mamamatay, ay doon rin ako mamamatay. Paalam!
Mabuhay si Asal Hayop!
Mabuhay! Hintay, Tagailog! Huwag mo paalisin si Asal Hayop!
Ako!
Ikaw!
At bakit?
At bakit? Ako'y may itatanong lamang sa kanya dito sa harapan. Ano kaya? Ano, ano kaya? Asal Hayop! Wala ka bang taglay na kahit anong salapi sa iyong katawan ngayon?
Wala!
Dinggin nyo! Wala raw! At wala ka bang taglay na kahit anong uri ng tanso sa iyong katawan?
Sa lumpikang mangkukulam, ano't ngayon tinatanong mo?
Wala ka bang taglay na kahit anong tanso sa iyong katawan? Sumagot ka! Sumagot ka!
At aanin ko naman ang tanso.
Dinggin nyo! Wala raw siyang taglay na salapi ni tanso sa katawan!
Ngit-ngit ni Bathala, ano't ngayon tinatawa mo?
Dakpin nyo! Pinagbili tayong lahat kay Haring Bata!
Ako!
Ikaw!
Sinungaling sinang bayan! Sinasabi ko, sinungaling sinang bayan!
Mga bunso! Siyasatin nyo ang katawan ni Asal Hayop na nagtataglay ng tanso at salapi sa kanyang katawan.
Siyasatin nyo!
Hindi ako sa inyo papasiyasat!
Dakpin nyo!
Tunay nga!
Tunay nga!
Ano't pinagkaila mo ang iyong taglay?
Ako'y sapagkat, datapwat,
Yayamang hindi niya matutuhang turan, ay aakuin ko na. Ako na ang magsasabi!
Inang bayan, mahabag ka!
Sabihin mo, inang bayan!
Sabihin mo!
Inang bayan!
Ang salaping iyan ay ang salaping kanyang pinagbilhan ng buhay ng bayan! Ha? At ang tansong iyan ay ilalahad ng mga taliba ng mga kaaway upang nang sa ganon ay siya ay papasukin at maisiwalat ang ating lahat ng lihim.
Sumpa ni Abo!
Pagmasdan niyo ang kanyang tanso at may tatak marahil ni Haring Bata.
Tunay nga!
Tunay nga!
Kay Haring Batang Tatak!
Asal hayop!
Patawad!
At ngayong nalaman niyo na kung sino nga bang talagang si Asal Hayop. Mga anak ko, ako sa inyo'y paalam. Inang Bayan!
O walang pusong kapatid! Walang dangal! Sa mga ugat mo, dumadaloy ang maruming dugo nila kasalian. Yaong taksil na nagpapagapos sa leeg ng ating kawawang inang bayan. Pagmasdan niyo't kumikislap sa kanyang mga mata ang palipato ng kanyang paglililo. Bayang Tagalog, tandaan niyo yaring hatol! Dapat mahalin ang ating mga kapatid, ang ating mga magulang, ang ating sariling buhay. Ngunit, lalo pa natin dapat mahalin ang dangal ng ating kahambal-hambal na inang bayan. Kaya nga, kung sino mang magbiro sa kanya, kapatid man niya o magulang, ay siya na rin ating kaaway.
Kailangan nating magkaisa. Kailangan nating lusubin ang mga alagad ni Haring Bata. Laban! Laban!
Lusob! Bayang Tagalog!
Anak ko! Ano ang nangyari sa iyo? Ano nangyari sa ating bayan?
Inang bayan! Isa kang balakid sa aking mga plano! Ah! Inang bayan! Katapusan mo na!
Nasaktan ka ba, Inang Bayan?
Mabuhay si Tagailog!
Mabuhay!
Mabuhay si Inang Bayan!
Mabuhay!
Mabuhay ang mga kawal ng bayan!
Mabuhay!
Mabuhay ang lipi sa lilim ng kalayaan!
Mabuhay!
Sa pagbagsak ni Haring Bata, nagsimula ang isang bagong kabanata sa kasaysayan ng ating bayan. Lumitaw si Dilat na Bulag, ang Espanya, na nag-aalok ng pakikipagkaibigan. Ngunit nagkukubli ang isang mapaglinlang na layunin. Nagkaisa ang inang bayan at Tagailog. Ngunit ang pagkakaisa ay mabilis na naglaho nang magtaksil si Tahong Palay, ang simbolo ng mga mapagsamantalang Tagalog.
Ang mga hamon ng ating bayan ay hindi lamang nagmumula sa mga dayuhan, kundi pati na rin sa ating mga sarili. Sa tulong ni Inang Bayan, nakamit ni Tagailog ang kanyang kalayaan at napatay si Dahong Palay. Sa pagkakataong ito ay dumating si Bagong Sibol, ang Amerika, na nag-aalok ng tulong sa ating bayan. Nagtagumpay sina Tagailog at Bagong Sibol. Ngunit ang tagumpay na ito ay hindi pa rin nagdudulot ng tunay na kalayaan. Ang kwento ng ating bayan ay patuloy na sumusulat at ang paghahanap para sa tunay na kalayaan ay patuloy na nagpapatuloy.